Eto mga kautis na, panoorin natin ang isang Airbnb house after mag-check out ang ating Buena Mano na customer.
Yes.
Yes, Buena Mano kasi sila ang first customer sa bahay na ito. At babasahin natin ang kanilang reviews after nila mag-check out.
At out.
Talagang deserve nila na sila ang unang nakagamit ng bahay na ito.
Dahil
Dahil napakalinis nila lahat ng basura. Ang kitchen ay organized din.
ang
Yung mga ginamit nilang plato ay nilagay din nila sa dishwasher. Pati dito sa toilet nila ay malinis.
sure.
May mga talsik-talsik konti pero normal lang yun kasi nga nagamit. Lahat ng kumot at beddings na nagamit nila ay nilagay nila malapit sa washing machine para lalabhan na lang.
Para
Kasama na rin yung mga towels, tinanggal nila lahat. Dito sa fridge mukhang hindi sila nag-stock ng mga food kasi hindi sila nagluto.
dito
Isa rin sa kagandahan pag hindi nagluluto ang guest kasi hindi madumi ang kitchen, hindi mahirap linisin.
dito.
Dito hindi nagamit ang towel, so ibig sabihin may sarili siyang towel na dala. Dito nga nila inimbak lahat ng mga labahin, subali ang gagawin ay lalabhan na lang sa washing machine.
Hello mga
Kautis na, it's another day, another vlog about Airbnb house dito sa Amerika.
So for today's
Video nga ipapakita ko sa inyo kung anong naging itsura after mag-check out ng Buena Mano na customer at kung paano ito lilinisin.
dahil
Dahil natanggal na nila lahat ng beddings at nakapag-start na rin mag-washing, kaya ang unang lilinisin ngayon ay ang kitchen.
kaya
Dito ay nagre-refill na nga ng snacks at mga coffee. Nilinis na nga rin yung fridge dito para makapag-restock ng mga drinks. Naubos nila lahat ng drinks, pati snack ay nabawasan din. Dito ay inayos na nga ng aking artista ang mga mangkok at plato para maisalang na sa dishwasher. Dito ay pinupunasan na nga yung granite para walang alikabok. After ng kitchen, ang sinunod naman ay ang mga furniture. Gaya ng mga lamesa, nightstand at mga cabinet para walang alikabok at mga himulmol. Pati mga TV at mga closet ay pinupunasan din. Sinunod na rin linisin ang toilet or bathroom. Gaya nga ng sinabi ko sa previous vlog ko, ang ginagamit nilang panlinis ay paper towel, lalong-lalo na sa salamin para walang himulmol. After linisin ang toilet, dito naman ay nire-ready na yung mga towel na pampalit. Pagkatapos linisin ang toilet at mag-set up ng mga towel, ayan, isa-isa na namang bedsheet bawat kwarto.
mga
Ang unang nilagyan nga ay yung first room na may queen bed size.
to
Dito ay sinunod na yung master bedroom na may king size na bed. Ang ganda nga ng nilagay na beddings dito kasi may color na may mga print na.
Bed.
After mag-beddings ay magba-vacuum na. Gaya nga ng sabi ko, ito ang last na gagawin, mag-vacuum at mag-mop.
Mop.
Pagkatapos linisin ang loob ng bahay, ito ang isusunod sa may likod bahay na tinatawag nilang patio. Baka nagtataka kayo kung bakit maalikabok at walis ang ginagamit sa pamunas ng lamesa.
Patio.
Dahil sa area na ito ay disyerto at nagsa-sandstorm.
Dahil
Dahil buena mano ang guest, ito ang pinakaunang review sa bahay na ito. At ang review ng guest ay 5 star at ang sabi ay very clean, nice place. Nalinisin ang buong bahay, ito nang magiging itsura para sa next guest. Ito nga ang magiging final look ng buong bahay para sa next upcoming guest. Please like and subscribe. Menzie Menzie!